Hi guys! Halika, maglalaro kami ngayon kasi naboboard kami. Dito lang kami ngayon. Si In-In, si Rose, at saka ako, si Adele. Ngayon, maglalaro kami ng Pinoy Henyo. Pero natalo, ah, guguhitan ng lipstick sa mukha.
Pag natalo.
Pag natalo. Pag hindi nasagot yung ano, yung question. Dito kami sa may ano, Las Vegas Boulevard sign. Ang ganda ng weather ngayon guys.
Ang ganda, oo.
Natutuwa kami dito kami.
May patalon-talon pa sila doon, no? O sige, anong gagawin natin?
Okay, start!
Okay.
Jack and Poy.
Jack and Poy. Ah, I'm win.
Ah!
Yay! So, anong gagawin ko? Kayong dalawa.
<laughs> Tayo dalawa. Jack Poy.
Jack and Poy.
Ah!
Ah!
<laughs> Talo.
<laughs> Talo si Insel. Anong gagawin sa'yo?
Ah. Okay, magtatanong kayo. Pag hindi ko nasagot, yun.
Do, ah, anuhin kita. O sige. Ah, okay. Ano tatanong natin? In, anong tatanong natin? Sandali.
Kahit ano, kahit ano lang.
Magbigay ka ng hero sa Pilipinas kahit ano. Basta hero siya.
Ah, superhero ba o ano lang?
Ah, ah, kahit ano, superhero or ano, basta hero.
Okay, Jose Rizal.
Pangalan niya si Presidenta, si wala ko nasanay siyang pangalan, si uh, anong pangalan niya?
Ay, aeroplano! Ay!
Si
May yung ano na lang, apelyido na lang, in.
Ah.
wala ko nasanay yung pangalan niya, Gaplito, yung President.
Ah! <laughs> Ready!
O, sige na, ako na lang.
One, two, three, four, five!
<laughs>
Come here, come here, lipstick, lipstick. Kabila muna na. Okay.
Kabila lang.
Okay, kabila muna. Okay, Jack and Poy again. Jack and Poy!
One, ten, Poy.
Ah!
Ah! <laughs> Tayo dalawa.
<laughs> Jack and Poy! Ah! <laughs> Wag mahirap. Okay, ako talo ako.
Okay, ilan, ilan inches ang uh, one meter?
Sige. One meter, ilang inches? Naku, mukhang mahirap yun sandali. Ilang inches ang one meter?
One, two, three, four.
one hundred fifty? <laughs>
<laughs> Mali. thirty-six inches. <laughs>
Ang haba. Uy, lipstick naman, uy.
Ano?
Lipstick naman, uy. <laughs>
Kalahati na. <laughs> Sige.
Oh, sige.
Jack
Jack and Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy.
Ah! <laughs> Ay, kanat, eh, ay, ako na tanong.
<laughs>
Sige.
Sige, sige.
Okay. Sino ang, ano, bago si, naging presidente si, um, si Marcos, sino ang bago doon? Sino ang presidente? Bago kay, ano, kay President Marcos?
Bago kay Marcos.
Marcos, sa taga Pilipinas?
Oo.
Oo, bago siya. Sino?
Bago siya.
Si Sara.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Ah!
Hindi, Sara.
Hindi, hindi.
One, two,
Si
Three.
three, four, five.
Marco? Si Ah, sorry.
Five.
Si Duterte.
Si, si Duterte. Si Rodrigo Duterte.
Rodrigo Duterte. Ay, ang ganda ni Intin.
Ay, Okay.
Okay. Jack and Poy. Jack and Poy.
And
<laughs> Okay, ikaw tanong ako, ikaw tanong.
Si Auntie tanong muna.
Ikaw kasi tapos na siya eh, hindi ko nasagot eh.
tapos na ako, ikaw na.
Ano ang magandang ginagawa ni Duterte sa Pilipinas?
Oh, ang galing nung na question na medyo ano, sandali.
Oo, good question. All right.
Ang ginawa niya, no, ano, ah, uh, pinagawa niya yung, ah, uh, ano ba yung
<laughs> One, two, three, four, five, six, seven.
<laughs> hinuli niya yung, ay, <laughs>
Oh, wala, wala. Wala.
ang dami pero hindi ko masabi. Hindi, si, si hindi na maglalagay.
Wala na lang.
Siya lang talunin natin to.
Talo pa na, talo.
<laughs> Okay.
Sige.
Talunin natin to. One, two, three.
One.
Ah! <laughs> Talunin mo, Day. Talunin mo, Day.
Jack and Poy. Jack and Poy.
Ah! <laughs> Ikaw na tanong, ikaw na tanong, Day.
Ako na lang.
Okay.
Sus, ako na lang.
Okay. And sino ang dating presidente ng Amerika?
Yung dati.
Ate.
Yung dati.
One,
Uh, hindi na ko makuha. Ano yun?
two,
Si Marco?
Three.
three.
Si President nga Marco?
Dito sa Amerika, four,
Hindi ko lang
Five.
five.
makuha.
Okay. <laughs> Ikaw mag-line. Ikaw mag-line.
Si ano, si, si Biden. Si, si Biden.
Sige.
Tingnan mo ko sa phone natin. ten minutes. Oh, yan, kaliwa. Ayan lang, yan lang. Yan muna.
Sige.
<laughs> Okay na?
Five pa lang, five pa lang. Isa pa.
Ah, okay. Marami pa, marami pa. Okay.
Jack, Jack and
Jack, Jack and Poy.
Ah, ako na lang rin.
<laughs> Ako na ako, tanong. Okay, tanong ko sa'yo, ha?
Ah.
Sino ang iyong stepdad?
Si, si Daddy Will.
Oh, yay!
Yay!
Good job.
Good job. Jack and Poy.
Jack and Poy. <laughs> Jack and Poy.
Jack and Poy.
Jack and Poy. Jack and Poy.
Jack and Poy.
<laughs> Ay, ikaw na tanong, ikaw na tanong.
Ah, so, ikaw lang muna, ikaw.
Ikaw magtanong kahit ano, okay lang. <laughs>
Ano ang gina, ginamagandang ginagawa ni, sa ni Sara Duterte sa kaniyang sa Pilipinas? Sige, sige daw.
Ah, one,
Wala. Wala.
Meron.
two, three, four, five.
Um, <laughs> ginamit niya yung ano, yung nawawalang fan.
Ah, sige, wala na.
Tama, tama.
Hindi.
Ah, <laughs> lagyan mo siya, lagyan mo siya.
Hindi.
Pwede siya sa lipstick, pwede siya sa pisngi.
Oh, sige.
<laughs> Okay.
Ganda ba?
Sige pa. Maganda ba?
Okay. Jack and Poy.
Jack and Poy.
Ah, <laughs> na naman.
Jack and Poy. Jack and Poy.
And Poy.
<laughs>
<laughs>
Ikaw na tanong.
Sige, si tita na rin.
Alam ko, mangangapala naman ako nito. Tingnan ko na lang yung
Ano ang kulay ng panty ni In-In?
<laughs>
<laughs>
Ay! Ah, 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 ah.
Dali, dali. One, two,
White, black,
Hindi, no. No.
four, five, six, seven, eight,
pink, red, blue, green.
No.
nine, blue.
Wala, wala.
Okay, okay.
Jack and Poy!
Janken Poy!
Jack and Poy!
Janken Poy!
<laughs> Jack and Poy!
Ah, ako na lang na rin.
<laughs> Ako tanong, ako tanong. Anong kulay ng panty ni Idzana? <laughs>
Kulay black.
Kulay black daw, hindi?
Hindi.
The green.
Hindi.
Two,
Yellow.
Hindi.
three,
White.
Hindi.
four, five.
The color yellow.
No.
Ah, wala na sila.
<laughs>
<laughs> Wala na rin.
Blue, blue, blue.
Blue daw.
Blue rin.
Hala, parehas kayo.
Blue rin.
<laughs> Yung sa akin pa, hindi nyo na ano.
Okay.
Okay. Janken Poy!
Jack and Poy.
Ako na rin na rin.
Okay, anong kulay ng aking panty?
White.
No? Two, one,
Black.
Three,
Green.
two, three,
four.
The unsa yellow.
four, no?
Violet.
Five. Oh, okay, violet.
Ay, galing.
Yeah, good job.
Good job.
Oh, maganda naman tayo. Tingnan natin.
Okay, kalahati lang lips ko.
One. Sampu muna natin. Ay, ilan ba minutes?
Oo, kasi edit ko pa yan eh. Okay.
Okay. Jack and Poy.
Janken. Tayo dalawa. Janken Poy. Janken Poy. <laughs>
<laughs> Okay. Ikaw na, isa na natanong. Ikaw na.
Ako magtatanong sa'yo.
Sige.
Ano ang buong pangalan ni Sara Duterte?
Umoy. <laughs> Sara Duterte. Duterte.
Hindi, may apelyido niya siya sa ano niya.
Ay, oo nga, ano, hindi ko alam.
At saka mayroon siyang pangalan ng pangalan niyang totoo. May kasamang Sara.
Hala, hindi ko alam. Ang ganda. Yung hindi ko alam. Bilang na kayo.
One, two, three, four.
Sara Duterte, uh, Duterte. Sara Duterte. I'm sorry po, sorry po.
<laughs>
Ah. <laughs>
Ano, ako rin, di ko alam eh. <laughs>
Ay, nako. Pero mababait yun sila lahat.
Mm.
Mm-mm. Hi, mga guys.
Hello!
Nag-iisip pa kami anong mapalaro ngayon.
Pres- Vice President, hello!
Hello, hello. Mga presidente po dyan, mga vice president, shout out po.
Shout out sa lahat ng presidente. <laughs>
Dito po kami, ano, katuwaan lang po ito. Wala talagang kaano-ano.
Mm.
Yan lang po. Oh, ano, natapos na tayo, Day?
Tapos na?
Okay.
Sige.
Okay, thank you po.
Tapos na kami. Bye-bye. Thank you.
Bye-bye. Thank you.
Okay. Okay.